O eh bakit naman gagawa ng usap ang uh, asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero uh, hindi ho, hindi ho ba dapat, uh, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, uh, kumbaga nag, uh, nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi, ba, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Senado.
Bakit? May, meron ba akong meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag uh, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Mm-mm. Nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen.